Noong March twenty twenty, nang ipaalam ang global pandemic lockdown, pumanaw ang aking pulis tito, kapatid ng aking ama. Sa pagluluksa para sa kanya, karaniwan sana kaming magkakasama bilang pamilya o may biglang nagkakaroon ng reunion. Ngunit dahil sa bagong balita ng pandemya, kaming mga magpipinsan ay hindi pwedeng lumabas, kaya't pinagsama-sama muna kami sa bahay ng isang tito namin. Dahil bata pa ang ilan sa amin, at syempre abala ang aming mga magulang sa pag-aasikaso sa burol ng kanilang kapatid, kaya't ako, isa sa mga mas nakakatanda sa aming magpipinsan, kaya't ako muna ang nagbabantay sa kanila. Habang sila ay naglalaro sa kwarto, ako naman ay naghuhugas ng pinagkainan namin. Bigla akong may naramdamang parang may dumaan sa likuran ko, ngunit hindi ko ito pinansin. Pagkalipas ng ilang minuto, biglang sumigaw ang mga pinsan ko, kaya't agad akong tumakbo papunta sa kanila upang alamin ang nangyari. Sinabi nila na ilang beses nang sumara ang ilaw at may nakitang paa na maitim na parang naglakad sa loob ng kwarto. Sa una, akala nila ay pinagtritripan ko sila, samantalang abala ako sa paghuhugas ng pinggan. Ngunit ang pangyayaring ito ay nagdulot ng takot sa amin dahil wala kaming kasamang adult at gabi na rin noong mga oras na iyon, sapagkat ang aming mga tito at tita ay lahat ay nasa burol upang mag-asikaso. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, hindi ko na natapos ang aking ginagawang paghuhugas.